Hello mga kababayan. So guys, uh, si Vice President Sara Duterte na mismo ang nag-file ng petition sa Supreme Court para ipatigil ang impeachment laban sa kanya. So, hindi na siya nakontento na may mga abogado na nag, ano, file din ng petition sa Supreme Court para ipatigil nga yung impeachment laban sa kanya. Kabilang sa mga abogado na to, yung lawyer ni Quiboloy na si Attorney Torreon, no? Para nga uh, ipatigil tong impeachment laban sa kanya. Pero dito, personal na si Vice President Sara Duterte mismo ang naghain ng petisyon sa, sa Korte Suprema para ipatigil yung impeachment laban sa kanya. So guys, dito, no, ah, makikita natin na dati sinasabi niya welcome sa kanya yung impeachment kasi kumbaga man para masagot niya yung mga inaakusa sa kanya. Tapos eto na yung ano uh, best time para uh, mabangga niya, ibig sabihin yung uh, maipakita niya na hindi totoo yung mga binibintang sa kanya at ang magiging involved lang daw eh siya lang at hindi yung mga ano tauhan niya sa Office of the Vice President at saka sa Department of Education. So dito makikita natin, no, na yung sinasabi niya na welcome sa kanya impeachment niya, hindi naman pala totoo. Kasi alam nyo guys, uh, kung totoo yan, ang inaano niya kasi dito, parang kino-complain niya dun sa petition niya, ay kung totoo ba na tama yung proseso na ginawa dun sa paghahain ng impeachment sa kanya. Kung nasunod ba talaga yung tamang proseso. So, yung kine-question niya kasi, yung proseso, ibig sabihin, nasa techni- technicality siya ng ano uh, impeachment, hindi mismo dun sa merito. Kasi yung merito, syempre, uh, malalaman yan pagdating na dun sa ano uh, trial mismo. So, dito makikita natin, no, na si Sara Duterte, pag malayo pa, wala pa kunyari yung mismong problema, tapang-tapangan mode na okay, harapin ko yan, mabuti nga yan, di ba? Pero pag actual na pala, no, gagawa na ng escape plan para makaligtas, di ba? At halimbawa, kagaya nito, hindi na matuloy. Pero sa tingin ko, ang talagang dahilan bakit ayaw niya matuloy ang impeachment, no? Na sinasabi nga niya, dito niya mapapaliwanag yung side niya, mapapabulaanan niya yung mga binibintang sa kanya. Kasi guys, alam na pa, alam naman talaga ni Sara Duterte na totoo yung mga binibintang sa kanya. Siya mismo may katawan nun eh. Alam talaga niya na tiwali siyang government official. Alam talaga niya na kinulimbat niya yung ano confidential funds ng Office of the Vice President at saka ng Department of Education. At na, naku guys, uh, ngayong alam ko itong petsa na to, may mga nahalungkat pa na mga Ano mas matinding anomalya sa ano Department of Education nung kapanahunan na siya yung secretary nito. So, kumbaga man, uh, dito guys, no, sa tingin ko, kaya niya pinapahinto to kasi malaladlad sa mga uh, madlang people, no, sa buong Pilipinas, kung gaano siya katiwaling ano, government official, kung gaano siya kadaram, mandarambong, tapos gaano na rin siya kayaman. Kasi alam nyo guys, ah, dito, yung kanyang bank accounts, mabubuksan to eh. Kasi dun, ano, dun aalamin eh, kung talagang gaano siya kayaman. Pero alam nyo guys, yung mga yan, yung mga kagaya niya ng mga nila Vice President Sara Duterte, if ever man, ano, na may tatay ka ba naman na, ano, yung pinaka utak na, akala mo utak ng demonyo, di ba? Alam na rin nila na if ever sasabit sila sa mga kaperahan na yan. So, yung mga pera nila, hindi lahat nakapangalan sa kanila yan. Pwedeng naipangalan na rin nila sa iba yan, pero kanila yung pera na yun. Kumbaga man, parang for safekeeping lang, kunyari sa'yo yan, para hindi lang sa pangalan ko nakarehistro yung ano, kayamanan na yan. Pero eventually guys, no, uh, malaladlad talaga yung buong ano, anomalya na ginawa niya nung siya ay nanunungkulan sa Office of the Vice President, no, at sa Department of Education. So, malalaman kasi usually guys, ang pinaka ano talaga dito, uh, pinag-uusapan dito, more on money. Ano masigit yung pinag-uusapan dito, yung kung gaano siya ano ka magnanakaw dun sa kaban ng bayan. So parang ayun talaga yung hahanapin. Kumbaga man eh yung tungkol sa kaperahan. Pero bukod doon, alam nyo, itong si ano Vice President Sara Duterte, sa ganang akin na, talagang ano eh, biruin nyo kababaeng tao, pero kung magnakaw, masigit pa talaga sa ano eh, no, lalaki. Yung kaisipan niya, sa totoo lang, at alam talaga ni Vice President Sara Duterte to, na totoo rin to sinasabi ko, at sinasabi rin ng iba, kasi bistado na nga siya eh. Diba? Na talagang nasa kanya yung kaperahan ng mga departamento na pinamunuan niya. So, kumbaga man, ang sinasabi ko, biruin nyo, siya yung pinakamataas na posisyon sa lahat ng mga babae na government official, di ba? Kasi Vice President eh. So, nadaig niya sila, ano, Senator Risa Hontiveros, si Senator Imee Marcos, uh, Senator Villar, uh, Senator Binay, Senator ano, Cayetano, yung mga babae na yan, dahil mga senadora lang yan. So, ano, uh, sila Congressman, ano, Jinky, di ba? Congresswoman lang yan. Pero siya, ano, Vice President. Pero Vice President na, ano, tiwali, no, na mandarambong. So, kumbaga man, sa totoo lang ha, alam, ta- ara- alam na alam talaga ng mga senador at saka ng mga congressmen na talagang ano siya, mandarambong. Biruin nyo na laladlad, pero ang isang tao talaga, no, kagaya ni Vice President Sara Duterte, sa tingin ko walang kahihiyan yan eh. Kasi kung may kahihiyan ka guys, takot kang gumawa ng mali eh. Kasi ayaw mo nga na malag- mabigyan ka ng kaso, ayaw mo na madiskubre, tapos malaman na ganun pagkatao mo. Pero siya talagang yung ano no, yung laki ng pera na nakulimbat niya. Ibig sabihin, malakas loob niya at saka wala sa kanya yung hiya-hiya. So, ayun guys, ang talagang pinakaayaw niya. Yung madiskubre natin sa bank accounts niya, kung saan niya talaga dinala yung pera. Kung gaano siya katiwali. Kaya sa tingin ko, nung dati, parang hindi pa nagsisink in sa kanya na inimpeach siya. Pero habang tumatagal, ah, kumakausap siya ng mga lawyers na magtatanggol sa kanya. Tapos syempre, sasabihin ng mga lawyers niya, para maipanalo natin tong kaso na to, maging honest ka sa amin. Yung mga, yung kumbaga may confidentiality naman yan eh, di ba? Yung client to ano, ang alam ko lawyer to client, di ba? Parang ganon, di ba? May confiden- confidentiality sila. Na ibig sabihin, ah, para may pagtanggol din siya na hindi naman i-squeal o hindi naman ikakalat sa iba nung ano yon, nung kanyang lawyer, no? Para maipagtanggol siya, kailangan niya maging makatotohanan sa sabihin niya sa mga yon. So guys, ah, dito sa tingin ko, no, parang mahihirapan mga lawyers niya. Kaya kahit paano, siguro, ah, ang mga lawyers niya rin niya susubukan din na pigilan na rin to. Technically. Siguro, ah, sa tingin ko, ah, kasi pwede naman i-file ulit to next year. Kasi, kumbaga, one, once lang to pwedeng i-file, no? Every year, no? Sa tingin ko, buying time sila. Na kung halimbawa man, merong kaperahan na hindi na-aksyonan o merong mga kalat na hindi na iligpit, buying time sila na maglinis ngayon. Pero sana lang, ano, ah, ma-aksyonan na to. Kasi, alam nyo guys, ano, si Vice President Sara Duterte, maski yung mga ano, ay, mga government officials, no, talagang alam talaga na magnanakaw siya eh. At alam naman din niya yun. Pero biruin nyo, no, kahit na ganun siya ka-corrupt, no, may mga senador pa rin, no, na magboboto na i-acquit siya. So, ganun kabulok ang sistema sa Pilipinas, no? Na kahit, sa tingin ko, mananalo yan kung ngayon gagawin na Ngayon di rin no, yung impeachment niya. Mananalo si Vice President Sara Duterte. Kasi uh, sa mga senador, sa tingin ko, hindi nila titignan kung guilty si Sara o ano. Ang sa tingin ko mananaig sa kanila, unang-una, siguro takot nga sila. Kasi meron silang kaisipan na mamatay tao tong mga Duterte. Siyempre, malalaman kung ano binoto nila. Pag kinonvict nila to, baka lagot sila. May utusan to, no? Na habang bumababa sila sa sakyan nila, bang! Di ba? So, ibig ko sabihin, itong mga to, hindi boboto si Sara ayon sa ano. Yung iba ha, hindi ko nilalahat sa mga senador. Hindi boboto ayon doon sa merito ng kaso o yung mga ebidensya. Sa tingin ko, iboboto nila dahil unang-una takot sa kanya. O kapwa niya rin na magnanakaw na ibig sabihin, ah, hindi ibibigyang halaga yung ninakaw niya. Babaliwalain nila yon kasi magkakakulay lang din naman sila. Yun sa tingin ko ha. So, nalaman lang natin na after all pala ng mga sinasabi niyang tapang-tapangan na ready siya sa impeachment, no? Takot din naman pala talaga si Vice President Sara Duterte na harapin yung impeachment laban sa kanya. So, ayun pala ang katotohanan. Takot siya na ma-impeach. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!